Okay, may deliver tayo. <laughs> N- N MAX.
Lang ka lang. Ano nga ng cellphone dun? Walang nanonood. Walang kukuha niya, putang. Ikaw lang kukuha niya. Tangin.
Ayan, nabaha to mga sir. Nagpunta na dito kanina si sir para i-confirm yung kanyang motor. Ayan, nabaha to mga sir. Doon pa lang sa panel, lang moist na.
Alam mo na yun, Kong. Alam mo na paandarin yan, kahit nakalak.
Doon na lang, dito na lang sir, buhatin na dito.
Natangay nga eh. Nalunod eh. Natangay pa eh.
Sir, dito lang, buhatin na lang dito.
May karet kayo lang eh, sir.
Doon na lang sir, buhatin na lang natin doon.
Buhatin na lang. Kaya mo buhatin.
Ah. Nakalak kasi yung harap kasi in-advise ko nga kay sir na huwag nang bubuksan yung panel o yung susyan para hindi masira yung ano.
Dito, dito, dito.
Ayun, tubig po.
No, pag ano mo, oh.
Yan, side stand na lang yan.
Yan na lang.
Ayan oh. Moist, nalubog kasi sa baha. Hanggang doon sa loob oh. Ayan oh. Daming, daming ano. Dumi sa loob.
Pinalinis ko pa eh. Na, pinalinis ko konti.
Ang dumi ano. <laughs>
Ang dumi.
Ayan oh, palito. Yan, lahat. Dilinisan yan. I-pressure wash natin to. Okay, ito na mga sir yung ating uh, Yamaha. Yamaha na ano, N MAX na inanod ng baha. Natanggal na natin yung kanyang mga flarings. Papansin nyo, ayan oh. Dami pang mga kon dito. Oh. Yan. Talagang uh, itong motor na to talagang uh, inanod ng baha. Hanggang sa air cleaner, hanggang sa kon, ano. Ayan, yung mga flarings niya. Ayan, nagkalat nga ng tubig, pati yung headlight. Ayan, tumulo na yung tubig niya. Susunod natin, tatanggalin natin yung kanyang E C U. Yung battery, tinanggal naman na yung battery. Tatanggalin natin yung E C U na yan. Tapos, tatanggalin natin yung tangke. Kasi lilinisan natin yan. Pati yung filter, papalitan. Pati yung uh, throttle body. Tatanggalin natin yung ano, spark plug. Tapos, didrain natin yung ano, yung langis niya hanggang coolant. Pati yung mga brake fluid niya. Yan, papalitan lahat yan. Kasi nabaha yan. Papalitan natin lahat yan. I-bleed natin yan. Hanggang sa air cleaner element, palit yan.
Ito, hindi naman to naabo, ano, napasukan. Pati gear oil, palit din yan. Kaya kapag nabaha yung motor nyo, huwag nyo nang ano, papaandarin. Tanggalin nyo na kaagad yung battery para ma-save natin yung ano, may, maisalba natin yung E C U kasi yan ang mahal. Yung sa makina naman, kapag nabaha, huwag nyo nang papaandarin yan. Baka matulad kayo dun sa mga nauna kong in-upload na ano, na hindi maayos yung pagkakadrain hanggang nasira yung sigunyal. Buti nga lang, hindi pinatakbo ng ano, matagal or ginamit ng matagal. Kaya ito, di-drain natin yan, lilinisan muna natin to. Saka natin banatan ng ano, hugasan muna natin to para maging malinis naman yung kanya dito. Tanggalan na natin yung kanyang uh, magneto, ayan. Hmm. Sa magneto naman ito. Hmm. Kalawang. Kaya, linisan na natin. Sige. Ayun, dahil pang tubig. Oh. <laughs> Ayan, kaya napaka-importante mga sir kapag once na nababaha sa inyo or namatayan kayo kapag nilusong nyo sa baha. Tanggalin nyo or wag nyo nang paandarin, tanggalin nyo na kagad yung spark plug, tapos wag nyo nang gamitin. Wag nyo nang gamitin. Napaka-importante yung malagyan nyo muna siya ng, ano, ng langis sa loob. Tanggalin nyo yung spark plug, tapos lagyan nyo siya ng langis. Purpose noon, yung ating uh, black piston, saka ano, yung intake saka exhaust na valvula, hindi sila ano, magasgasan or madamage. Ayan, lagyan mo langis ulit habang pinapaikot muna para ano. Ayan, tayo pantubig yan, no? Ayan, ganyan dapat yung ano, gawin nyo mga sir para sure na hindi masisira kasi hindi natin i-overhaul yung motor na yan mga sir. Kasi nalubog lang din naman to. Yan, dun sa pinaka, pinaka pinaglalagyan ng spark plug, lalagyan nyo ng langis yan. Ayan, ito na yung N MAX mga sir. Bali, nalinisan na natin yung magneto. Pininturahan na rin natin, pati panggilid. Ayan, air cleaner na lang yung kulang natin dito. Tapos, itetest natin. Sige. Ayan, mandar na. Ilaw na rin, goods na rin.
Ayan, susunod natin gagawin yung signal light, baka yung relay, or ito, baka nag uh, ubido. Itong ano niya, remote, kasi isa, isa ito sa nababad sa baha. Ayan, pinagawa rin natin to. At uh, ito, dito nga binuksan to. Kasi nga, mahirap tanggalin. Pero lalagyan natin ng epoxy yan para mas maselyado uli. Ano yan? Grasa. Tapos ito yung isa pang problema natin, yung panel. Ayan. Ipapagawa natin yung kanyang panel mga sir kasi blackout. Isa rin ito sa mga nasisira kapag once na nalubog sa baha yung motor. Depende sa pagkakalubog kasi ito inanod ng baha ito. Yan. Unang change oil pa lang naman natin dito. Pinapaandar muna natin para mamaya-maya i-change oil natin uli. Kasi nung una, tinanggal natin yung spark plug niya, pati langis. Sobrang dami ng tubig. Yan. Ito, dadala natin ng paggawaan. Kasi alam ko medyo may kamahalan to. Kaya papagawa natin. Yan. At least maandar na siya. At uh, kapag umaandar na, matik yung kanyang E C U ay uh, hindi nasira. Hindi tulad doon, pati module nasira, pati E C U pumutok. Ito mo. Okay, ito, umaandar na. Tapos pinalit rin natin yung kanyang uh, flarings. Kaso hindi nakaligtas yung uh, panel. Ito yung mga number one na nasisira kapag nababaha yung uh, motor. Ito kasi mas matindi pa sa baha ang dinaanan nito. Inanod talaga to. Pero ayan, maandar na siya. Kaso ang dami pang tubig na lumalabas sa galing sa tambucho. Ayan. Tubig baha pa yan. After ng mga ano to, change oil natin uli. Para pulidong mawawala, yun talagang tubig. Pero naka, ano na kami dito, naka tatlong change oil na kami dito. Ayan, kunting hugas na lang to. Kasi ilalabas-labas natin yung motor at uh, nauulanan. Tulad nga ngayon, ayan, baha ngayon din sa labas. Kaya ingatan nyo na lang yung motor nyo na hindi mabaha o in case na hindi nyo na ano, tanggalin nyo kagad yung battery. Or i ano nyo kagad. Bakit kasi hindi natin masabi kung uh, babaha ba o hindi.
Okay na to mga sir.